Guys, laro tayo. <laughs> Dito tayo guys sa ano, tabing yan guys, oh. Ayan ang mga buhangin dito guys. Ayan, maglaro guys. Ang puti ng mga buhangin, magawa tayo ng ano, tore.
Kuha din ako ng tubig. Ay! Kuha din ako ng tubig.
Gagawa tayong tore.
Excuse ta. So, meron pa akong lalagyan.
O, asa na yung mga ano nyo?
Swimming pool.
Ha?
Maganda yung swimming pool. Magkukuha na ako ng tubig.
<laughs> Sarap kasi dito guys. Mahangin. Kaya dito tayo sa ano, puno na ng buhangin yung paa natin.
Uy.
Ano ba tong ginagawa mo? Tore?
Castle.
Ha?
Castle.
Ha?
Castle.
Ah, castle. Kaya nga. Gawa daw kaming castle. <laughs> Castle? Ano ba yung castle? Ano? Paano ba ang ginagawa yung castle ganyan?
Mountain.
Ha?
Mountain.
Gagawa kami ni Riabel ng castle.
Wala ba ako dyan tayo tayo?
Castle daw itong buhangin. Ito, naglalaro kami, gagawa daw ng castle. Castle yung buhangin. <laughs> Castle yung buhangin, guys. Laro tayo, guys. Ang sarap lang dito, guys. Sana all. Dito na lang ako.
Wala mas tumira dito.
Ha?
Naku, si Rogelyn, wala na ang balat. Uy,
Bakit maano ng balat niyan?
Day.
Naligo kami dun sa ano, yung Esperanza.
Gagawa kaming castle, guys.
Excuse ka.
Lain man ang balat ni Inday Rogie, oy.
Sarap maligo.
Ah, Inday, magkuha pa ako tubig.
Sarap maligo, no?
Hindi na ko.
Si Buding nga, Diyos ko.
Saan ba kayo?
Dito na lang maputi.
Esperanza?
Oo, sa Esperanza.
Iya.
Sarap maligo.
Wa do, wa buding.
Ang linis ng tubig.
Dalian na ninyo kay Manayaw na ta. Pupunta muna ako doon sa ano, guys. Ayan, low tide na dito, guys. Kaya ito na yung ating castle. Ayan, natin.
Ba, akala ko kung saan dunyaha ang lingkod.
Kastilyong Buhangin. Ang Kastilyong Buhangin ating
Si Inday. Inday Baduday.
Okay guys, kay mga tunog dagat guys.